Ano nga ba ang mas malalim na dahilan kung bakit mariing tinututulan ni Senadora Imee Marcos ang posibilidad na maitalaga bilang susunod na ombudsman si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla? Sa kanyang press conference nitong Setyembre 2, malinaw at direkta ang sinabi ng senadora, hindi daw dapat politiko ang mamuno sa tanggapan ng ombudsman at higit sa lahat, malinaw ang conflict of interest. Ayon kay Senadora Marcos, may napakadelikadong dahilan kung bakit nais umano ng administrasyon na si Remulla ang maging ombudsman. Ang kanyang pahayag, matapos mabigo ang People's Initiative at ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, ang susunod na hakbang daw ay ang paggamit ng ombudsman bilang sandata upang ipakulong si Inday Sara bago pa man sumapit ang 2028 eleksyon. Dagdag pa niya, hindi lang si VP Sara, kundi pati mga kaalyado ng Duterte, kasama na rin siya, ang maaaring maging target ng tinatawag niyang lawfare at its very worst. Ang ganitong pahayag ay agad nagdulot ng malaking ingay sa larangan ng politika. Sapagkat kung babalikan natin ang mandato ng ombudsman, malinaw ang tungkulin nito: tiyakin ang laban kontra katiwalian at bigyan ng pananagutan ang mga taong sumasaklolo sa gobyerno, mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa anomalya. At dito pumapasok ang sinabi ni Bacolod City Lone District Representative Albee Benitez. Ayon sa kanya, ang dapat maging ombudsman ay yaong may tunay na karanasan sa pakikipaglaban sa korupsyon dahil ito mismo ang misyon ng tanggapan. Samantala, si Secretary Remulla ay nagpahayag na kung siya man ay maitalaga, transparency and fairness will be the order of the day. Aniya, hindi kailanman dapat gamitin ang ombudsman bilang sandatang pampulitika. Sa kanyang pananaw, ito'y dapat manatiling institusyong nagbibigay ng balanse, hustisya at tunay na pananagutan. Ngunit ang tanong, ito ba'y sapat na garantiya upang mawala ang pangamba ni Senadora Marcos o sadyang bahagi lamang ito ng mas malalim na banggaan ng mga interes sa loob ng kasalukuyang administrasyon? Hindi rin matatawaran na binigyang kulay ng senadora ang kanyang posisyon sa pamamagitan ng isang makahulugang payo kay Acting Ombudsman Dante Vargas. Aniya, kung nadarama na nito ang matinding pressure, isabuhay na lamang ang tanyag na kanta ni April Boy Regino.
Isang pahayag na may halong biro, ngunit malinaw na tumutukoy sa bigat ng inaasahang tungkulin at sa posibleng impluwensya ng politika sa proseso ng pagpili ng susunod na ombudsman. Ngayon, kung susuriin natin, makikita na ang pagtutol ni Marcos ay hindi lamang simpleng opinyon, kundi bahagi rin ng mas malaking estratehiya. Una, malinaw na nais niyang ipakita sa publiko na siya mismo ay handang ipagtanggol si Vice President Sara Duterte mula sa anumang banta ng kasong maaaring isampa. Pangalawa, ito'y maaaring basahin bilang hakbang upang ihanda ang sarili sa mga darating na laban politikal, lalo na't hindi lingid sa marami ang posibilidad na siya rin ay may ambisyong muling umangat sa pambansang posisyon maging sa 2028 eleksyon. Ngunit nararapat din bang tanungin, ito ba ay isang paglabis ng kapangyarihan ng isang mambabatas upang impluwensyahan ang proseso ng Judicial and Bar Council? Ang JBC bilang katawan na siyang nagsasala ng mga aplikante ay nilikha upang manatiling hiwalay sa impluwensyang politikal. At kung ang bawat nominasyon ay agad natututulan batay sa pansariling pananaw o sa pagdepensa ng sariling alyansa, hindi ba't lalong nababaluktot ang mismong konsepto ng checks and balances? Sa kabilang banda, makikita rin natin ang kahinaan ng nakaraang sistema. Ang pamilya Duterte sa loob ng maraming taon ay hindi naharap sa seryosong kaso ng pananagutan dahil sa mga alyansa at proteksyong politikal. Ngayon na wala na si dating Ombudsman Samuel Martires at may posibilidad na isang taong tulad ni Remulla ang uupo, tila ba may pangamba ang kampo ng mga Duterte na maaaring bumukas ang pinto para sa mga kasong matagal nang nakabinbin. Kaya ang tanong na dapat tanungin ng taumbayan, ito ba'y tunay na pagtatanggol sa prinsipyo ng pagiging non-partisan ng ombudsman? O ito'y pagtatanggol lamang sa interes ng isang pamilya at partido? Mga kaibigan, ito ang ating masusing pagsusuri at komentaryo sa isyu ng posibleng pagtatalaga kay Secretary Boying Remulla bilang susunod na ombudsman at ang mariing pagtutol dito ni Senadora Imee Marcos. Kung nagustuhan ninyo ang aking analysis at commentary, paki-like, paki-share, at mag-iwan ng inyong komento sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa ating mga patuloy na sumusuporta, maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.